Etong darating ay Eid al-Fitr. Sikapin po natin dahil subhanallah, marami po talaga tayong pagkukulang sa ating mga magulang, most especially. Sila yung nag-aruga, sila yung nag-alaga, ni madapuan tayo ng mga lamok.
Lamok. Surot.
No, surot, wala kaming surot boy sa bahay. <laughs> Ha? Dito lang yun sa Middle East namin na experience. No. <laughs> No?
Oo.
No?
Wala surot doon.
Wala, wala.
Wala. Kuting kasi doon, kuting.
Alhamdulillah. Ha?
Sa Pilipinas, kuting.
May kuting, no?
Pusa yun, kuting. Iba yung surot sa Pilipinas.
MashaAllah. So, I think opportunity ito. Once yakapin ninyo yung mga kapatid ninyo, isama ninyo na yung pagpatawad sa kanila. Sama nyo, sama nyo sa kamay. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ha? Kung gusto ninyong magmahalan kayo sa isa't isa, ano?
Afshus salam.
Afshus salam. I paramihin ninyo ang pagbibigay payapa sa isa't isa. Pag nagsalam kayo, isama ninyo yung puso ninyo at sabihin nyo, Brad, kung meron man akong naging kasalanan sa iyo, sorry. Patawarin mo ako. At kung meron ka mang kasalanan, alamin mo na pinapatawad na.
Tagal.
Okay? Try po natin yan sa mga asawa natin. Ilang mga salita ang tumama sa kanilang mga puso? Ha? Ilan sa mga salita natin na hindi natin minsan iniisip na tumama sa kanilang puso at tinago nila?
Binaliwala.
Ha?
Binaliwala.
Oo. Sa atin, subhanallah, ang babae iba. Sa atin, maaaring nasabi natin at nakalimutan na natin. Mga kababaihan, ultimo ng pamamaraan ng pagsabi mo, maaalala nila. Kaya hindi masama, mga mahal na kapatid, palakasin pa natin yung relationship natin. Wala itong pinipili, Muslim o hindi Muslim. Ang relationship natin sa ating asawa at mga anak, walang pinipili po ito.
Ang turo, lahat ng turo, lahat ng mga ito ikabubuti. Okay? Kaya para sa akin, let us grab this opportunity. No? Para maging masaya, tunay na masaya at malaya yung mga puso natin. Alam nyo, kapag meron tayong tinatago na grudge, hinanakit sa mga puso natin, yung aura natin hindi maganda.
Mabigat.
Mabigat. Salamat, Jomar. No? Pero kapag nire-release mo lahat yan, isipin mo meron kang dalawang taon, may opportunity ka. Kung dyan sa mga utak ninyo, ilagay ninyo na yung mga listahan ng mga taong patatawarin at hihingan ng tawad natin. Allahu Akbar.
Pinapatawad na kita.
Grabe si Ismail talaga.
<laughs> Okay? So, yun po uh, para sa akin, no? Ang pwede natin sabihin para sa Eid na darating. Iba pa yung mga rason na binanggit ng mga mahal nating mga kapatid, pati yung nasa online, inshallah tanggapin ng Allah lahat ng ating pagsamba. Ang pangalawang question ko, no? May oras pa ba?
Meron pa.
Meron pa.
Marami pa.
Ang pangalawang question ko, bakit na?
Pagka umuwi na si Sheikh Zaki, pagka umuwi na si Sheikh Zaki,
Na?
Yeah, malapit na.
Ah, malapit na. Ang pangalawang question ko, bakit natin kailangan maging reliyoso? Ha?
huwag sobra.
Bakit natin kailangan maging reliyoso?
Kasi baka
Bigay ko muna to sa aking mga bisita. Ha? Si Raymart. Mart, the reality of life, may flower pa.
No. Pambabae yan.
Kayo, meron kayo ito, di ba? Matanggapin nyo na. <laughs> Okay? Ganda yan. At saka kay Ferds. Ali din, siya natin din? Nay pa? Lalo lang ito, siya lalo.
One box talaga.
Mm. Otro pa box.
Eh, Abdullah, Abdullah!
No, otro pa.
Ah,
Otro pa.
Baka!
Kusay.
Si Abdullah pa, parang gusto niya.
Hindi ako lang lima box.
<laughs> Ah, inshallah, yung mga box natin ha.
Box one na nga lang.
Yung ibang hindi nakapunta rito, pwede natin silang kunan. Especially yung naka-attend dito ha.
Hmm.
Yung mga hindi hindi natin nakita, yung kapatid ni Madam Hazel, no? Si Kuya Jeffrey, no? I, we will sign on their behalf ha. Para masaya tayong lahat. No, si Sheikh pwede din kumuha. Pero syempre isang family, isa lang. No, kasi hindi naman pwede magluto yung misis, ikaw magluluto ka mag-isa. <laughs> Di ba?
Pang outside.
<laughs> Except kapag uh, outside di Kulambo.
Pwede.
Ano, sa palagay ninyo, bakit natin kailangan maging relihiyoso?
Kailangan ba natin?
Yunus.
<laughs> Biglang ano.
Ikaw magturo.
Huwag ka magturo, bro. Sumagot ka. <laughs>
Siya lang ang tanungin mo siya.
Berdugo ng hapon to eh.
Ah. Ha? Berdugo ng hapon.
Ng hapon.
<laughs> Palagay mo, Isma, para sa'yo.
Ano?
Kailangan ba natin maging relihiyoso?
Makapili ng Pilipinas yan.
Ha?
Makapili.
Makabi.
Hmm? Mahina.
Ah, paano ba nagiging nasa masabi, mapay, paano nagiging relihiyoso yung isang tao?
Banal. Oh, parang banal. Na ang pinag-uusapan puro espiritual.
Gusto ko na magkalbo.
Ayaw ng mga sports, ayaw ng mga uh, masaya,
Ayaw ng cellphone maggamit.
o ayaw ng cellphone na maggamit. Puro seryoso, puro Diyos, puro ano.
Nung nagkamotor.
Oh, parang boring. Ayaw magmotor.
Nung nagkamotor, naging relihiyoso.
Gusto magkamay lang, no?
Ha?
Gusto magkamay.
Gusto kami.
Camel.
Ayaw magsala sa carpet, gusto sa bato.
Ayaw lumabas ng outing kahit may Eid.
Oh, mga ganun, di ba?
Hindi kasali yun sa kuwan.
Hmm?
Hindi kasali yun sabi sa Islam. Gusto lang
Oh, kailangan ba maging relihiyoso?
Exact.
Miss na raw tayo ni Pilipino Musa Custodio.
Mashallah. I miss you too, bro.
Nan- Nanonood siya online.
Akala ko ganun.
At saka si Bro No Bartolome.
Mashallah, bro, no. Online din siya?
Hmm.
Nasaan dito?
Dito.
Bro, no.
Eh.
Ayun. <laughs>
<laughs>
Mustafa, yalla, sajil ismak, yalla. Oh, dito, dito ko, lingkod ko. No? Ano? Kailangan ba natin maging relihiyoso?
Yes.
Ha?
Yun ang maganda, religyoso.
Boss?
Oo. Oo, oo, sir.
Bakit?
Para makapunta tayo sa ano, paraiso.
Eh bakit? Ibig sabihin, yung mga nagmomotor, naghahappy-go-lucky lang, nagjo-joyride, hindi makapasok sa paraiso?
No. Kapasok pa rin.
Ha?
Makakapasok.
Makapasok na.
Dalang motor, no?
<laughs> <laughs>
Wala motor.
Ha?
Biyaheng langit na to.
Hmm.
Nagbabago naman yung tao sa, sa tamang panahon.
Nagbabago yun. Mashallah, tama.
Hindi naman ba tayo pare-pareho?
Okay. Ibig sabihin, kailangan pa rin maging reliyoso. Magbabago siya, tapos magiging reliyoso. Bago papasok sa paraiso. Ganon? Si Bro Ferds. Ikaw, Bro Ferds. Malalim to si Bro Ferds eh. Malalim yung iniisip natin.
Pwede.
Ali Roel. Palagay mo. Si Bro Abdullah. Palagay niyo, Bro Abdullah.
Abdullah.
Boring ba yung pagiging reliyoso? Or may kasiyahan din ang pagiging reliyoso? Kasi yung iba, kaya hindi nag-full sa kanyang pagiging seryoso. Kasi sabi niya, parang boring yan. Isipin mo, Diyos, spiritual, Biblia, Quran.
Kinabuburi na.
Ha?
Kinabuburi.
Parang iniisip na iba na doon ka lang nakapokus sa pagkarelihiyon.
Ma- malaking tulong sa daily lifestyle.
Yung?
Yung pagbabanal. Na-adjust mo yung pagkakamali mo.
Masya Allah. Maganda yung sinabi mo, Bro Jomari. Ano yan? Uh, nakakatulong sa Masya Allah.
Daily lifestyle.
Parang Muslim sumagot, no?
Ha? Parang Muslim sum- sumagot.
Parang Muslim sumagot.
Oh, kaya niyo bang i-explain yung sinabi ni Bro Jomari? Mga Muslim ang tanungin ko. Wala yung mga ano. Non-Muslim yung nagsumagot, ha? Pero kaya niyo bang i-explain yung sinabi niya? Sabi niya, nakakatulong.
Nagsisimula kasi sa atin.
Oh. Nakakatulong yung pagiging relihiyoso sa day-to-day lives natin. Oh. Sige nga. <laughs> Sige nga. Mga Muslim, yalla. Oh.
So, so.
Nag
Tatawag na.
Nag Dati ka ata ano bro, sa ano?
Guerrilla.
Ah,
Dating guerrilla.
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 hindi, yung sa konduktor,
Guerrilla war.
Komandante.
konduktor.
Ah.
Oh, bababa na. Yung mga ano.
Ay, ako, ah,
<laughs>
Oh, yaman ko na, siyaman, siyaman.
dispatcher. Dispatcher.
Dispatcher, sir.
Dispatcher.
Siyaman, siyaman, lapat-lapat na ho. Pag-anong na ho ng bata.
Ora kay tala, tal, tal, talama sombrero. Sombrero, sombrero.
Giste, giste.
D V D.
Jesus. Ah.
Ah, hindi, ah, hindi, pag yun, pambulante yun, Ustad.
Sige nga. Oh. Sino makaka-explain ng sinabi? Napakaganda ng sinabi na yan.
Maganda talaga. Hindi maganda, Ustad.
Oo, eh.
Napakaganda.
Oh, explain nyo.
Napakaganda talaga yun.
I-explain nyo nga. Sige nga, maganda lang. Oh, explain nyo.
Oh, kasi dito sa Islam, tayo dito ay nagtuturo ng mabuti at nagbabawal ng masama.
Mm, sige.
Kaya yung sinabi ng brother, talagang pasok siya doon sa ano na yun.
Ang, ang, ang hindi ko maintindihan, paano nakakatulong ang pagiging relihiyoso sa pang-araw-araw mong buhay? I-explain nyo nga yun.
Kasi pag reliyoso, kasi pag reliyoso ka, sumusunod yung buhay mo, sumusunod na sa Quran at Sunnah.
Sample. Bigay ka ng sample. Okay? Paano, paano nakakatulong yun?
So, sa Quran, mababasa mo doon na talagang kung paano ka magdamit, paano, kaya yung lifestyle mo, naayon na sa ano, sa Quran at Sunnah. Kasi ang, ang Quran, siya yung ating gabay. Alam mo yun? Hindi.
Pwede, pwede.
Ustad, hindi mo alam, Ustad.
Baka hindi mo alam.
Pwede, pwede. Oh, pwede. Mashallah. Ngayon ko lang nalaman yung bro.
Hmm.
Salamat.
Buti nakapagsalita ako.
<laughs> Okay? Sala- Abdulaziz, ah, sige.